Lagay ang kulapot sa mga taong pakipot.
Sige, lagi na. At ayun na nga mga besh, ano, luto na ang ating special kulapot with imong lobot. So what's up guys, for today's video, kung makikita nyo yung napakasaya ni Master Dugong natin. Kasi alam nyo ba ang content namin ngayong araw? For today's content namin dalawa ni Dugong ay magluluto kami ng kulapot. Bago ang lahat, shoutout muna dito sa napakagandang house and lot ni na Dugong. May swimming pool sa ilalim.
Luto ako! For today's video, magluluto tayo ng kulapot. Tara! Una sa lahat, ang gagamit natin ay gasulong. Ayan.
Siyempre, una daw sa lahat ay gagayatin natin itong mga luya na parang kahugis ng paa ni Dugong. Isusunod natin gayatin itong mga sibuyas na pampautog. Alam nyo ba yung pampautog guys? Basta yun na yun, yung pampautog. Legend lang ang nakakaalam ng utog. Pagkatapos maggayat, paikutin ang sandok, ipaikutin ang kawali, ilugmok, <laughs> sabay na pasok.
Okay. Okay.
Dito naman sa part na to guys, sabi ko kay Dugong, isayaw niya yung mantikan tulog kasi para magising. Tapos dahan-dahan niya guys itaktak doon sa aming kawali para makapaggisa na agad kami. Siyempre dahil sobrang lakas ng ating gasulong, pinaawatan ko muna ito ng apoy.
Lagay natin to at pagsabay natin para nung ex, nung ex ang pinagsabay ninyo.
<laughs>
Aray ko. Bulo labo. Loya, pampapogi.
Ah, ganun pala. Kaya pala pogi ka, Dugong.
Lagay ang kulapot sa mga taong pakipot.
Sige, lagi na.
At aloy ng paikot-ikot para nung ginawa mo ako, inikot mo ako. <laughs> Seryoso dapat. Lagyan ng magic sarap para kasing sarap mo. O, di ba? Ang pogi ko. <laughs>
At ayun na nga guys, nilagyan na ni Dugong para daw maging kasing sarap at kasing amoy niya yung niluluto namin.
Lagyan ng paminta para sa mga tropa mong mga bida-bida at bungay. <laughs>
Shoutout sa mga tropa kong bida-bida na gusto lagi pag may chicks ay sila yung mauuna. Pero bakit ganon? Mga mukhang paa. <laughs> So ayun na nga guys, hinalo-halo lang namin dito ni Dugong yung recipe ni Dugong na special kulapot. Tapos habang hinihintay namin bumuka yung balakang, ay este bumuka yung kulapot, eh nagpalipas muna siya ng oras at nagsasayaw-sayaw siya dito sa gilid. Tapos ayun, pinalagyan ko lang dito kay Dugong ng ano, konting tubig para medyo may sabaw at malasahan namin yung linamnam nitong kulapot. Tapos maya-maya lang, ito na nga, the moment of truth. Sabi ni Dugong, tikman ko na daw kung pasado yung niluluto niya.
Aha! Masarap nga, bebe! <laughs> Ang init! Dahil luto na, aharin na natin ang ating kulapot.
At ayun na nga, after makailang daang tawa kami dito ni Dugong at sumakit na rin yung mga panga namin, ayan. Sa wakas, naluto na rin itong ating kulapot. Ang iniintay ni Dugong. Siyempre, sabi ko sa kanya, dali-dali na siyang kumuha nitong dahon ng saging para mailagay na agad namin yung bao naming bahaw na kanin. At ayun, pinunasan lang dito ni Dugong and then nilagay na namin yung aming bahaw na kahapon pa sinaing. Pang dalawang araw kasi ang capacity ng mga bahaw dito sa bahay namin eh. Siyempre, hindi mawawala ang dilatang galing sa ayuda na minsan na expired pa. <laughs> So ayun na nga guys, ayun, natapos na akong kumain. Pero ito si Dugong parang ayaw pong magpaawat, oh. Kita nyo naman, talagang gustong gusto pa. Pero sabi niya, babay na daw muna, kaya see you next vlog.